Ang bayan ng Santa Rita kabilang sa ikalawang distrito dito sa Pampanga. Bukod sa pagiging farming town, kilala rin ito sa mga delicacies tulad ng kakaibang hopya. At ang yummy na hopyang ito mabibili sa bake shop na Mama Mi's. Halos isang dekada na sa merkado ang nakatatakam na produkto na sinimulan ni Tatay Rudy noong twenty fifteen.
Noong una, nagpandesal muna kami. Ako lang mag-isa. Akong nagmamasa, manually pa noon. Akong nagluluto. Ang ate ko naman ang nagtitinda dun sa ano. Barya-barya lang. Sabi ko, bakit hindi, hindi man tayo makaisang libo mga kable? Sabi ko. So naisip namin nang gumawa ng iba't ibang produkto.
Mula sa pagiging guro, nakipagsapalaran siya abroad noong dekada otsenta. Sa kahiligan naman ng anak niya sa pagbibake ng pastries, naisipan ni Tatay Rudy na i-explore ang mga baked goods hanggang sa maipanganak ang tanyag nilang hopya. Mismong si Rudy noon ang nagmamasa at gumagawa ng mga hopya at ngayon, maging mga Ritenian na bigyan niya ng kabuhayan, pati ang mga produkto nila, naragdagan pa. Paniguradong babalik-balikan ang mga espesyal na hopya ng Mama Mi's dahil sa angking linamnam at natatanging lasa ng mga baked goods nila. Mula sa special hopya, ube, munggo, at pandan. Pati na rin ang kanilang marupok bread at marami pang iba. Siyempre, sinisiguradong malinis at sariwa ang mga milky hopya.
Maliban dun sa, sa lasa ng sa amin, ay malinis pa.
Ang Mama Mi ay hango sa unang bigkas ng apo ni Rudy at dahil sa pagmamahal sa pamilya, ito ang naging business name niya. Bukas ang Mama Mi's mula six A M hanggang six thirty P M. Matatagpuan ang bake shop nila sa Dalan Libutad, Santa Rita, Pampanga.
Ini-invite po namin kayo na, na try po yung mga hindi pa po nakatikim ng aming produkto. Ini-invite po namin kayo para masubukan ninyo yung pagkakaiba ng lasa ng aming produkto. Maliban po sa, sa napakasarap na, malinis pa po. Sigurado po yung kalinisan. Dahil una po kaming kumakain, unang kumakain ng mga apo ko bago namin binebenta.
Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.